Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter three, Week three, Mga Patakarang Kolonyal na Ipinatupad ng Espanya sa Bansa. Hanapin sa Hanay B ang mga konseptong inilalarawan sa Hanay A. Isulat lamang ang titik ng sagot sa patlang bago ang bilang. Sa Hanay A, ang ugnayang simbahan at pamahalaan kung saan ang pamahalaan ay mayroong mahalagang papel sa pangangasiwa at pagsuporta sa simbahan. Pangalawa, ito ay isang sistema na panukala ng pamahalaang Espanya noon kung saan ang mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan ay sapilitang nililipat sa isang lugar upang pagsama-samahin. Pangatlo, rehiyon na dala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Pang-apat, ito ang namumuno sa pamahalaang sentral ng Espanya sa Pilipinas. Panglima, ang Gobernadorcillo ay inihalal ng mga mamamayang may asawa. Nang lumaon, inihalal siya ng Gobernadorcillo na kanyang papalitan at ng labindalawang kabeza de barangay. Ang mga pagpipilian ay Patronato Real, Reduksyon, Kristyanismo, Paganismo, Gobernador General, Gobernadorcillo. Narito ang mga tamang kasagutan. Ano-ano ang mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa? Ano-ano ang bumubuo sa pamahalaang kolonyal? Ano ang naramdaman mo sa mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa? Paano mo maipaparating sa Pangulo ng Pilipinas ang iyong saloobin batay sa mga hakbang na dapat gawin ng pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan ng kabuhayan ng mga Pilipino? Paano mo maipapahayag ang iyong saloobin hinggil sa pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas? Isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno o sa inihandang espasyo sa sagutang papel.
Buwis na binabayaran ng mga Pilipino sa pamahalaang Espanyol. Sistemang ipinatupad ng mga Espanyol kung saan ay sapilitang ipinagbibili ang mga produkto ng mga Pilipino sa pamahalaang Espanyol. Sistema ng pamamahala ng mga lupain at ng pamamahala ng mga naninirahan dito. Isang posisyon sa pamahalaan na may pinakamataas na otoridad ng isang kolonya o teritoryo ng isang bansa. Narito ang mga tamang kasagutan. Tributo, bandala, encomienda. Mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Patakarang pang-ekonomiya. Pagbubuwis o tributo. Sistemang bandala. Kalakalang galyon. Monopolyo sa tabako. Real Compañia de Filipinas. Sapilitang paggawa o polo y serbisyo. Sistemang encomienda. Pamahalaang kolonyal, sentral at lokal. Patakarang pang-ekonomiya. Pagbubuwis o tributo. Ang pagbabayad ng buwis ay simbolo ng pagkilala sa kapangyarihan ng hari ng Spain. Noong fifteen seventy-one ay sinimulan ang pagkolekta ng buwis na nagkakahalaga ng eight reales, naging sampung reales noong fifteen eighty-nine hanggang sa naging labing dalawang reales noong eighteen fifty-one. Sistemang Bandala. Uri ito ng pagbubuwis na nagsimula sa panahon ni Gobernador General Sebastian Hurtado de Corcuera noong ikalabing pitong siglo. Sa sistemang ito, nagtatalaga ang pamahalaan ng kota ng produkto sa mga lalawigan na kailangan nilang ibenta sa pamahalaan. Kadalasan ay hindi nababayaran ang mga lalawigang ito, kaya't sa halip na bilhin ang mga produkto ay tila kinukumpiska lamang ito ng pamahalaan. Kalakalang Galyon. Pinangasiwaan din ng Espanya ang kalakalang panlabas ng Pilipinas sa pamamagitan ng Kalakalang Galyon. Tinawag itong galyon sapagkat ginamit na sasakyang pandagat sa pagpapalitan ng produkto ay ang mga barkong galyon. Kilala rin ang naturang kalakalan bilang Kalakalang Maynila, Acapulco dahil sa mga rutang tinahak ng mga galyon mula Maynila sa Pilipinas at Acapulco sa Mexico at balikan. Katulad ng Pilipinas, ang Mexico ay dating kolonya rin ng Espanya.
Monopolyo sa Tabako. Itinatag noong ika-isa ng Marso seventeen eighty-two ang monopolyo sa tabako. Isinagawa ito sa kasalukuyang lalawigan ng Cagayan, Ilocos, Nueva Ecija, Pampanga, at La Union. Ang pagtatanim ng tabako ay tuwirang pinangasiwaan ng pamahalaan. May takdang dami at presyo ng aning tabako na ipagbibili ang mga magsasaka sa pamahalaan. Pinatawan ng mataas na multa ang mga magsasakang hindi makasunod sa mga patakaran. Upang maganyak ang mga magsasaka sa sapilitang pagbili ng tabako, ipinangako ng pamahalaan ang mabilis na pagbayad sa mga naaning tabako. Subalit, hindi ganoon ang nangyari. Tumagal ang pagbabayad sa mga tabako at may pagkakataong hindi nabayaran ang mga magsasaka. Real Compañia de Filipina. Sa panahon ni Gobernadora General Jose Basco y Vargas ay naitatag ang Real Compañia de Filipinas, Royal Company of the Philippines, noong Marso ten, seventeen eighty-five. Naitatag ayon na rin sa utos ni Haring Carlos the third. Hangarin ng kumpanya na paunlarin ang agrikultura at industriya ng kolonya. Nakatuon din ang Real Compañia sa pagpapalakas ng kalakalang panlabas ng Pilipinas at Spain. Ang kumpanyang ito ay binigyan ng dalawampu't limang taong pribilehiyo sa tuwirang pakikipagkalakalan sa ibang bansa tulad ng China at India, pag-angkat ng mga produktong yari sa Pilipinas ng walang pataw na buwis, karapatang itaas ang bandila ng Royal Navy sa lahat ng barko ng kumpanya, at ipagbili ang mga kasangkapang mula sa arsenal ng pamahalaan. Sapilitang paggawa o polo y serbisyo. Ang sapilitang paggawa ay pamamaraan na ipinatupad ng mga Espanyol sa kanilang pananakop. Noong fifteen eighty, sinimulang ipatupad sa lahat ng kalalakihan na may edad na labing-anim hanggang animnapu. Kailangan nila na magtrabaho sa loob ng apatnapung araw sa loob ng isang taon. Ang kadalasang ginagawa nila ay kalsada, simbahan, bahay na bato, munisipyo, at galyon. Hango ang salitang sapilitang paggawa sa polo y serbisyo na nangangahulugang gawaing pampamayanan.
Sistemang encomienda. Ang encomienda ay teritoryong ipinagkatiwala sa mga konkwistador. Ang konkwistador ay sundalong Espanyol na nakatulong sa pagpapatupad at pagpapalaganap ng kolonyalismo. Ang encomienda ay batay sa kahilingan ni Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi na siyang naging kauna-unahang Gobernador General sa Pilipinas. Ang paggawad ng encomienda ay nagsilbing pabuya o gantimpala sa mga Espanyol na makatulong sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Sa ilalim nito ay ibinibigay lamang sa taong ginagawaran ng encomienda na tinawag na encomendero ang karapatang maningil ng buwis sa mga mamamayang sakop ng encomienda. Maaari niya itong gawin sa loob ng tatlong henerasyon, pagkatapos ay kailangan na niya itong ibalik sa pamahalaan. Ng kabesa de barangay ang tagasingil niya ng buwis. Para sa ikalawang araw. Kaugnay na paksa bilang isa, pamahalaang kolonyal. Pamahalaang kolonyal nahati sa dalawa, pamahalaang sentral at pamahalaang lokal. Sa pamahalaang sentral, mayroong gobernador general, ehekutibo at Royal Audiencia Judicial. Sa pamahalaang lokal naman, mayroong alkalde mayor alkadya at alkalde ayuntamiento. Naroon rin ang korehidor corregimiento. Sa alkalde mayor alkaldya, napapaloob ang gobernadorcillo, pueblo, cabeza de barangay, barangay. Pamahalaang sentral, pinakamataas na pamahalaan sa Pilipinas na pinamumunuan ng isang gobernador general. Mayroon lamang dalawang sangay ng pamahalaan ang Pilipinas noong panahong ito, ang ehekutibo at hudisyal. Pamahalaang lokal. Ito ay nahati sa panlalawigan, panlungsod, pambayan at pambarangay. Pamahalaang panlalawigan, maliit na unit politikal na binubuo ng alkadya o napayapang lalawigan na pinamumunuan ng alkalde mayor at corregimiento o ang hindi pa napayapang military zone na pinamumunuan ng koregidor. Karaniwan ang mga koregidor ay mga opisyal ng military na tumutugis sa mga taong hindi sang-ayon sa pamamahala ng mga Espanyol sa lugar.
Pamahalaang panlungsod, nahati sa iba't ibang syudad o mga pueblong binubuo ng malaking populasyon kung kaya't higit na naging makapangyarihan. Pinapangasiwaan ito ng isang konseho o ayuntamiento o kabildo sa pamumuno ng alkalde. Pamahalaang pambayan. Ang mga lalawigan ay nahati sa mas maliit na unit politikal na tinatawag na pueblo o bayan. Pinamumunuan ito ng Gobernador Silyo. Pamahalaang pambarangay. Ang barangay ay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaang lokal na pinamumunuan ng Cabeza de Barangay. Ang Gobernador General, ang kinatawan ng hari ng Spain at pinakamataas na pinuno ng pamahalaang sentral na nakatalaga sa Pilipinas. Residensya, isang hukumang tagasiyasat sa mga gawain ng Gobernador General sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan. Visita, ang pagpapadala ng hari ng Spain ng Visitador General ng kolonya na walang abiso upang imbestigahan ang pamamahala ng mga opisyal. Ibigay ang sariling pakahulugan ng mga sumusunod na konsepto. Tributo, sistemang bandala, kalakalang galyon, monopolyo sa tabako, Real Compañia de Filipinas, Polo y Servicio, sistemang encomienda, pamahalaang kolonyal. Pagtapat-tapatin. Hanapin sa hanay B ang mga konseptong inilalarawan sa hanay A. Isulat ang inyong sagot sa patlang bago ang bilang. Hanay A, ito ay tumutukoy sa sapilitang pagbili ng pamahalaan ng ani ng mga magsasaka. Kilala ito bilang Kalakalang Maynila, Acapulco. Rehiyon na dala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ito ay patakaran ng sapilitang paggawa. Pinakamataas na kinatawan ng Espanya. Narito ang mga tamang kasagutan. Para sa ikatlong araw. Itala ang mga patakarang ekonomikong ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas. Sa iyong palagay, ang mga ito ba ay may patakarang pangkabuhayan o patakarang pagpapahirap? Isulat sa sagutang papel ang iyong sagot at ipaliwanag batay sa graphic organizer. Pagbabagong ekonomiko sa Pilipinas sa panahon ng Espanyol. Sa unang column, patakaran o programa. Ikalawang column, patakarang pangkabuhayan o patakarang pagpapahirap. At sa ikatlong column, isulat ang iyong paliwanag.
Dear President, liham kay Pres. Gumawa ng isang liham para sa Pangulo ng Bansa na nagpapahayag ng mga hakbang na dapat gawin ng pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan ng kabuhayan ng mga Pilipino. Gawain bilang anim, talumpati. Magsaliksik at magdaos ng isang dagliang talumpati tungkol sa pamamahala ng mga Espanyol sa ekonomiya ng Pilipinas gamit ang tanong na nakabuti ba sa mga katutubo ang mga ipinatupad na patakarang pang-ekonomiya ng mga Espanyol sa kolonya? Para sa ikaapat na araw. Mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Patakarang pang-ekonomiya, pagbubuwis o tributo, sistemang bandala, kalakalang galyon, monopolyo sa tabako, Real Compañia de Filipinas, sapilitang paggawa o polo y serbisyo, sistemang encomienda, pamahalaang kolonyal, sentral at lokal. Pamahalaang kolonyal. Anong mga kaalaman at kasanayan ang natutunan mula sa aralin? Anong mga kaalaman at kasanayan ang nahirapan kang matutunan? Bakit nahirapan kang matutuhan ang mga nasabing kaalaman at kasanayan? Kung pag-aaralang muli ang nilalaman ng aralin at gagawin ang mga pagsasanay, paano mo higit na mapagbubuti ang iyong pagkatuto? Basahin at piliin ang letra ng wastong kasagutan. Isulat ang sagot sa patlang bago ang numero. Ito ay tumutukoy sa pagbubuwis at pagbabayad sa pamahalaan ng kaukulang salapi o produkto. Bandala, kalakalang galyon, polo y serbisyo, tributo. Ang sagot ay D, tributo. Ito ay tumutukoy sa pagbili ng pamahalaan ng ani ng mga magsasaka. Bandala, kalakalang galyon, polo y serbisyo, tributo. Tama, ito ay A, bandala. Ito ay tumutukoy sa sapilitang pagtatrabaho ng kalalakihang may edad na labing-anim hanggang animnapu. Bandala, kalakalang galyon, polo y serbisyo, tributo. Ito ay C, polo y serbisyo. Ang pamahalaang sentral ay pinamumunuan ng patlang. Gobernadorcillo, Gobernador General, Alcalde Mayor, Cabeza de Barangay.
Gobernador General. Ang mga lalawigan ay nahati sa mas maliit na unit politikal na tinatawag na patlang, Pablo, pueblo, barangay, ayuntamiento. Ang sagot ay B, pueblo. Para sa inyong takdang aralin, magsaliksik sa mga sumusunod na paksa: pag-aangkop ng bayan sa kulturang Espanyol, material at di-material, paniniwala at relihiyon, tradisyon, iba't ibang uri at anyo ng sining.